Hello guys, good morning. Andito na naman kami.
Over dog, dog, auntie with dog, dog.
Today is Thursday. Merong pasok yung alaga ko.
What the dog?
Papunta kami sa kanyang play date sa Methodist Church.
Dog, auntie.
So,
What is the dog?
the dog is already passed. And ito yung aming hitsura pag nalabas kami kasi sobrang lamig dito. My goodness. Sobrang lamig. Kaya balot na balot yung aming katawan. And hindi pa maaraw. So ngayon parang 7 to 6 degree. So ito ngayon, lakad-lakad kami. Nilalakad lang kasi namin yung aming ano, dati nagtataxi kami pero mas maganda kasi maglakad na lang kasi minsan traffic. So it takes like 25 to 30 minutes ang walking namin. So ayan guys, malapit na kami. Tinan mo yung aking alaga. Yung stroller namin sobrang huge. Ayan. <laughs> Pang ano talaga, pang malakasan na lakad. Pang malakasan na lakad yung aming gagawin. So ayan yung mga views. Nandito kami sa gilid ng daan. So far okay naman. Sa awa ng Diyos, kahit sobrang lamig is malakas pa tayo in God's grace. And because of ating product na ginagamit like Gluta Capsule, collagen, and Royal C, vitamin C. So yan yung ating protection sa ating katawan every every day. Medyo may kamahalan pero health is wealth man eh. So prevent tayo sa sakit. So habang naglalakad tayo is magba-vlog tayo para may content and hopefully magkaroon tayo ng maraming views, maraming magwa-watch. So malapit na tayo guys. So we need to be careful sa ating paglalakad kasi may mga taxi na <laughs> bigla na lang mag oopsie. Okay. Nelson. So ayan guys. Malapit na tayo sa aming pupuntahan. Ayan, buti na lang ang daan dito is magaan na, maayos na kasi before is ano siya eh, ginagawa.
So, na guys, we are near in our place. Ayan yung place na pupuntahan namin. Ayan na building na yan. Methodist Church. Ayan, medyo pinapawisan na tayo. Kasi ang weather dito is pabago-bago. This week talaga is talagang ang ginaw. Since Monday. Sunday hindi pa masyado, pero ngayon is sobra. So waiting tayo na tatawid. Ah, sorry.
I just put them.
Okay, push it. Push it. Yes. Ayan, pinupush niya yung button para mag-stop. Para mag-green. So, thank you guys for watching.